Araw po, yung mga biik natin, oh, ang dami na dito. Oh, oh. Ang liliksi na, ang lalakas na kumain. Ang bilis na naubos yung pagkain nila kanina. Actually, kulang pa nga, nagdadagdag pa. Maya papakainin pa yan sila. Oh, ayan oh. Tapos dito sa unahan, nandyan din yung mga kambing natin. Yung mga inahing baboy natin yan. Ito naman yung buntis na rin mga inahing baboy. Oh, meron yung liguan dyan. Liguan na putikan. Tapos doon, meron din tayong baboyan doon. Oh. Tapos dito sa unahan, dito may mga kambing din tayo. Ayun yung kambing natin doon. Oh. Hindi pa nauwi yung iba. Ah, yung ilan pa lang to. Di pa nauwi yung ibang kambing. Nangain pa. Yung nandito, yung magnanay pa lang. Ayan. Ayun yung ibang kambing. So ito yung bahayan naman ng baboy. No, yung mga biik natin. Ayan, oh, may biik. Ito, Mache! Ah, ayan, may biik tayo dyan. Tapos dito, meron din tayo dito mga kambing. Ayan yung mga kambing, oh. Oh. Andyan na sa mga damuhan. Tapos doon, oh, balikan natin yung mga biik na pinapakain doon. Balikan natin yung mga biik na napakalakas kumain. Gutom pa rin sila.
Nandito na sa kambingan napunta.
Yan, oh. Lakas kumain. Tingnan nyo yung mga biik natin dito. Kumain na kanina yan. Binigyan ulit, oh, kumain ulit. Ito naman, sinasanay na namin kumain habang nakadidi pa sinahin. Para di sila mabigla. Ito nga, dinirekta na namin to sa starter. Starter feeds yung binibigay natin dito. Ah, sanay naman na sila kasi minsan nga pag kumakain yung inahin, kahit yung mga pang gestating feeds or yung pang milk na feeds, eh nakikain na rin itong mga biik natin. Kaya walang kasilan-silan to. Kahit mga starter feeds yan, kumakain na yan. Hindi na kami dumadaan ng pre-starter. Diretso na starter feeds. Oh. Yan naman ay kasabay. Kumakain sila nito. Lakas kumain, oh. Kumakain nila sila ng feeds. Kasabay ng pagdidi nila dun sa mga inahing baboy. So, hindi sila maninibago. No, hindi na sila mabibigla pa pagka inawat na. Ayan. So, malapit na rito maawat. Oh, malalaki na rin. Halo-halo yung kulay nito. Mga chapsoy ito, ang ating mainahin dito. Halo-halo na rin breed. Merong breed ng native, may mga breed na rin ng mga puting baboy, large white. Iba-iba, halo-halo na. Oh, oh. Malakas kumain, oh. Oh. <laughs> Ayan, oh. Sanay na sanay din sa tao. Oh. Kumakain sa kamay, oh. Huwag lang kagatin yung kamay nyo. Ayan. Kalalakas na kumain ng mga baboy natin dito, mga biik.
Malapit na maawat ito. So pag ito naman ay naawat na, so balik na naman tayo sa focus na naman tayo dun sa mga inahin na naman. No, usually pinapakawalan namin yung inahin. Ito mga inahing baboy namin nandito. Noong sila ay buntis or yung ongoing sila na nagbubuntis pa lang, pinapakawalan namin yan dito sa free range area. Mapansin nyo, dyan yan dati silang kumakain, no? O, yan yung kanilang kainan na part. Tapos kapag mga anak na, tinatanggal na namin mula doon sa loob ng free range area. Nilalagay naman namin dito sa ilalim ng puno, nilalagyan ng trapal para may masisilungan yung mga anak tulad niyan, pabundok na part, no, para hindi madadaluyan ng tubig kahit malakas ang ulan. So dyan sila tumitira itong mga biik natin. No, matibay ang mga biik natin sa ganitong paraan. So far naman matibay sila, hindi nakakasakit. No, wala nga mga kagat-kagat ng lamok yan. No, walang, hindi tulad ng nasa nilagay natin sa loob ng piggery. Minsan maselan, may mga kagat-kagat ng lamok, kailangan isprayhan. No, pero sa ganito, walang kasilan-selan. No, minsan man may mga nagka-diarrhea pero gumagaling din. Kasi ito, nagabungkal, pumupunta sa mga damo-damo dyan, kumakain ng mga damo yan. Kahit anong damo kinakain nila. May mga herbal ng damo dito. May sambong nga rin dito. O yan, nagabungkal-bungkal sila dyan. Tapos dito, o, nandiyan yung kambing natin. O, may kambing na ilan tayo dito. Tapos yung ibang kambing natin nandun sa loob. Mga lalaking kambing pala to. Isang grupo ng lalaking kambing pala to. Ito nandito sa labas. Tapos yung ibang kambing natin nandun na sa kabila. Ayan o. O, pagkatapos ng kumain, tingnan mo yung mga biik natin o. Takbuhan na yan. Delikado sa appendix. Kasi kakatapos ng kumain, tumatakbo na agad. Laro agad. O. Nandyan sila. O, bilis na ubos yung <laughs> binibigay na feeds. Grabe, lakas ng kumain. Ang dami ng feeds ang kailangan ng mga biik natin. Ang lalakas ng kumain. Ang liliksi. So, ayan. Ito pa namang group na to. Maganda na ito kasi ito yung mga anak na inahin natin na malakas din lumaki. No, dati, ito yung napapansin natin, isang inahing baboy natin dito. Dalawa na inahing baboy. Mabilis lumaki yung mga anak nila. Pero usually, itong mga ganitong baboy, hanggang panglitsunin lang. No? Usually, ng mga 2 months lang, panglitsunin na yan. Tapos may iba naman, nagpapalaki pa nito para pang kuha nila. Para naman doon sa mga okasyon. No? So, yun yung kanilang paraan. So, ayan yung ating setup dito sa mga alaga natin. At simpleng pag-aalaga lamang din dito. No, sana ay mapapalago pa natin lalo itong alaga natin. So muli po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you for watching.